Sali na po!
Sali na po!
Ikalima na pong linggo sa muling pagkabuhay ni Hesukristo, ibig sabihin papalapit na tayo sa linggo ng kanyang pag-akyat sa langit. Napakahalaga po ng unang pagbasa kasi si Pablo at si Barnabas, patuloy sila nagpupunyagi sa paglalahad ng magandang balita tungkol kay Hesukristo namatay at muling nabuhay. At may nagtanong sa akin, paano kaya ako magiging tapat pa rin sa kabila ng paghihirap? Ang sagot diyan ay ang Ebanghelyo. Kung paano tayo minahal ni Kristo, mahalin natin ang ating kapwang pinaglilingkuran. At dito, ang ikalawang pagbasa, masasabi sa atin, aba, matatapos naman ang paghihirap. Kasi nga, darating tayo sa kaluwalhatian na ating sinalihan si Jesus sa kanyang kapighatian, di ba? So therefore, ang call natin ay magpursige tayo, magpunyagi tayo. Huwag nating indahin ang paghihirap kasi ang kaluwalhatian ng ating nasa harapan.